Ipapakita ko sa inyo for today's video ang aking 7 days old postpartum body, and for today, pupunta rin kami sa pedia dahil today ang first check-up ni baby after namin makalabas ng ospital. Anyway, ngayon pala mga te, ang first visit ni baby sa kanyang pedia para update kung nag-gain weight ba siya or kung nag-improve ba yung whole health niya simula nung lumabas kami kasi nga premature din si baby. So kasama namin si Sangeeta Didi. So Didi means parang ate, ganun. Siya yung aming Japa maid and wala pa kaming car seat around this time mga te kasi hindi nga kami nakabili dahil napaanak ako bigla. Though after na itong first visit namin mga te, na-realize namin na sobrang halaga talaga ng car seat. So bumili na rin kami agad after neto. Lalo na dito sa India, hindi naman masyadong matino yung mga daan dito palagi. Talagang maalog-alog kapag nadadaan kami sa malubak-lubak na daan. So syempre talagang kabado, extra kaba ka talaga kapag napapadaan dun kasi syempre may sanggol kami. Pagdating pa namin sa ospital, medyo na-stress din ako kasi sobrang daming tao. Like, puro nagreklamo naman sa video na ito. So di namin na-realize bago umalis ng bahay na weekend pala. Tapos ayun, ang daming tao. Syempre nakaka-concern kasi newborn pa yung baby namin. Tapos sobrang daming tao. Tapos nasa ospital pa kami. General hospital kasi to. So parang lahat ng ano, mga kasakit-sakitan nandito na. So syempre nakakakaba talaga na baka mahawa si baby ng kung ano, di ba? Anyway, sabi naman ni Doc na overall health ni baby is normal naman. May mga nireseta lang siya na gamot which is hindi namin nabili sa hospital kasi sobrang haba din ng pila. Like, so far OA. So ayaw ni Pavan na magtagal pa kami dun sa hospital. Kaya sabi ni Pavan sa ibang pharmacy na lang niya bibilhin yung mga vitamins ni baby. Tapos babalik kami after 1 month para sa ibang mga vaccine pa ni baby. So ayun lang, after that, dumiretso na kami umuwi.
Hi mga te, kakauwi lang namin <laughs> galing hospital and ano, like 7 days old na si baby today, and ipapakita ko sa inyo yung aking 7 days old postpartum ano, body. So ito na ang aking katawan for today. Yan, nagda-diaper pa rin ako. Yan na, lumiit na siya. Ayan na. Wala akong stretch mark or anything. Hindi ko alam, siguro genetics or baka dahil sa oil na ginagamit ko. So, ito yung oil na ginagamit ko. Yan, sunflower oil lang. Nakadalawang bote na ako ng ganito. Ito na yung aking pangalawa na nakalahati ko na. Ayan. Paubos na din. So, ito lang yung ginagamit ko sa aking tiyan. Hanggang ngayon, naglalagay pa rin ako. So, ayun yung ginawa ko. Ayan, wala akong stretch mark or anything. Pero, bago ako mabuntis, meron naman akong stretch mark sa puwet. <laughs> Hindi ko alam bakit nung nagbuntis ako, eh, wala akong stretch mark. Ayan, wala. Kahit ibaba ko yan, wala talaga. Meron lang akong guhit dito. Pero bago ako magbuntis, meron akong stretch mark sa puwet-puwet, ganyan. Kaya akala ko, pag nagbuntis ako, eh magkaka-stretch mark ako sa tiyan.
Eh, ayun. Thank you Lord dahil wala. Hindi ko alam kung dahil ba sa ginagamit ko na oil or dahil genetics. So, ayun. Kakagaling nga lang namin sa ospital. And sobrang nakakapagod, te. Kasi nakaka-overwhelm yung dami ng tao doon. Weekend din kasi. 7 days old na si baby ngayon. So, ayun lang naman. Ayun, leeg ko din. Medyo nangingitim. Uy, ayun yung mga problema ko. Tapos yung kilikili ko din nangitim. So, ayun yung mga nangyari sa katawan ko <laughs> sa pagbubuntis. Pero stretch mark wala. Nangitim ang kilikili, nangitim ang leeg, yes. Meron nga akong bagong kababalaghan sa mukha ko after ko manganak. Dito, parang akong nagkaroon ng mga ano te, bungang araw. Hindi ko alam, hindi siya pimple, pero parang butlig-butlig na hindi mo malaman kung saan nanggaling. Ewan ko siguro dahil nung nasa ospital ako, hindi ako nakakaligo ng maayos. <laughs> Para ako may namumuong libag dito. <laughs> Yeah, ayun siya. So yes, bye! Thank you for watching. See you on the next vlogs.